Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Ngayon mga kababayan po natin, bigyan po natin ng komento at reaksyon ang bagong episode po ni Ted Failon at tinawag niya itong Kumunoy ng Pangarap. Pangarap at pangako, kasinungalingan ang naging resulta mga kababayan po natin. Napakaraming pangako po itong si Marcos Junior pero walang natupad. Naging budol, no? At uh, siya na rin po yung uh, leader ngayon ng kasinungalingan sa ating bansa. Napakaraming kasinungalingan. Mga bago lang siguro isa-cite natin. For example, ang sinabi niya po na five thousand five hundred na flood control, nakalaunan ay nabuking po siya. Mismo ah, ang kanyang alipores na si Representative Quimbo ng Marikina ay inamin na wala talagang flood control. Inamin din po ng D P W H na wala pong flood control. Inamin ng N I D A na umano'y walang flood control, kundi patchy-patchy lamang ang mga nangyayari. Sinabi niya po nung nagkaroon ng uh, sixteen days na siege sa K O J C, sinabi niya po na umano'y walang baril, walang tear gas. Pero kitang-kita po sa video ng E C M N I at ibang mainstream media, kasama po yung mga independent vlogger na may hawak na mga mahabang kalibre ng baril, no? At may mga tear gas na binato sa mga taga K O J C. Pero pinanindigan niya na wala umano. Yan po ay patunay na talagang gusto niyang panindigan ang isang kasinungalingan. At yan din po ang kanilang ginagawa ngayon sa pangako na pagbaba ng presyo ng bigas na hindi po ito natutupad kahit minsan. Sinubukan nilang ibaba sa twenty-nine pero ang bigas na yon ay halos hindi makain ng tao, kahit aso nga umano ay ayaw kumain dahil mukhang nabubulok na, nangangamoy kapag sinasaing, nadudurog. Okay, ito na po yung episode ni Ted Failon. Po, ano? Kasi ang nangyayari ngayon is puro kasinungalingan. At uh, alam mo yung pinapaniwala po ang uh, mga ordinaryong Pilipino sa kanyang mga political propaganda. Pero napakalinaw. Kapag may problema ang ating bansa na hindi niya masolusyonan, anong ginagawa nila? Magpapa-concert po sila. Pa-concert para sa mga guro, pa-concert para sa mga medical workers, pa-concert, no? Sa kanilang pamimigay ng ayuda. Ito yung tinatawag po nila na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Sa Bagong Pilipinas, bawal magwaldas, pero panay pa-concert ito, may patago pang duran-duran at pa-travel-travel sa ibang bansa. So ngayon lang po, naka-absent po siya sa F one sa Singapore. Siguro medyo nahiya pa, no? <laughs> Yan nga po eh. Eh magkasama yan eh, yung pangako at kasinungalingan ni Bangag.
Ipinangako
Drawing po yan mga kababayan po natin. <laughs>
at magpapatatag sa supply nito.
Mm.
Sa unang pagtansya nila, lima hanggang pitong piso kaagad per kilo ang maibabawas sa presyo ng pangkaraniwang bigas.
Mm-hmm. So alam niyo yung tawag dyan? Nag-a-hallucinate lang po ang taong ito, no, na nag-create ng E O sixty-two. Imagine niyo po, napakalaki yung uh, binawas nila sa taripa, tapos wala namang pagbabago. So, anong purpose na nagbaba pa sila ng taripa? Eh, hindi naman pala mararamdaman ng taong bayan ang pinapangako po nilang pagbaba po ng presyo ng bigas. Sa bagay, alam nyo, sa mga negosyante nag-i-import nitong bigas, no, sila po yung makikinabang. At sigurado, hindi sila magbabagsak ng presyo ng bigas, no, dahil wala naman po nagre-regulate. Hindi po nakokontrol ngayon ng administrasyon ang pagtaas po ng bilihin. Kahit po yung mga serbisyo, ano na lang sila, uh, kanya-kanya na lang sila, paunahan na lang po sila ng uh, pagtaas ng presyo, tubig, kuryente, internet, no, at other services po na pinoprovide ng mga private agencies. Wala na po. Kahit yung presyo ng bilihin, no, mapapansin po natin, mayroon po bang mga mandato ngayon ang D T I na, oy, wag niyo muna itaas yung presyo ng asukal, no, bigas, asin, mga itlog. Wala po tayong na, nakikita nag-aanunsyo ngayon. O may presidente po ba tayo na nagmumura, no, nagwawala, o kahit hindi pa magmura, magagalit at i, uh, tawagin niyo po itong mga negosyante at sabihin, wag niyo po ibab- itaas itong mga pangunahing presyo, no? Baka pwede niyo pa nga ipaba- ibaba dahil sobrang hirap ngayon sa ating bansa. Pero wala pong ganun sa administrasyong ito. So parang ano na lang, parang hinahayaan na lang sila. Yun po yung nakikita ko sa totoo lang. So, siya pa pala po yung uh, namumuno sa ano ito, sa board na ito. So wala rin. Useless din pala. So parang hindi rin siya nasusunod dahil wala namang nangyayari. So grabe, no, pati po itong uh, mga ano, yung mga uh, maapektuhan po nitong paglabas po ng kanilang E O sixty-two ay hindi man lang nila kinausap, hindi man lang nila sana kinausap na ganito yung gagawin o humingi man lang sila ng opinion sana. At least alam nila kung ano yung feedback po, lalong-lalo na po itong mga local farmers po natin. Eh sa totoo lang, so kung babaha po dito yung mga imported na produkto sa ating bansa, sino una maapektuhan? Yung local farmers po. Kasi ang kakalabasan niyan, mas mataas pa yung local uh, produce kaysa mga imported. Dahil mataas po yung cost of production ngayon sa ating bansa.
No.
Putang ina, buti pa yung pag, ang pangako nila ay may extension. Pero puta yung uh, tubig kuryente po natin walang extension. Buti pa, no, yung Judith natin ayaw magpapa-extend. Pero yung pangako sa presyo ng bigas, manay extend ng extend. So malapit na po, malapit na po bababa ang bigas mga kababayan po natin. Oktubre na po at uh, mararamdaman po umano natin yung uh, pagbaba ng bigas mga kababayan po natin. So D A not aiming for one hundred percent of, of rice self-sufficient spokes. So kung hindi pala nila tinatarget uh, na magkaroon po ng rice self-sufficient ang ating bansa, Asahan po natin na magpapatuloy po ang pag-i-import po nila at patuloy po na kawawa yung mga farmers. Kung makakabili man po tayo siguro ng murang bigas sa merkado, ay hindi po yun mga local produce, kundi yung mga imported na bigas. So wala ngayon magagawa ang mga farmers natin. Kung babahain po ah, ng imported na bigas dahil kulang ang suporta sa mga farmers natin, kulang ang subsidiya, siyempre gagasto po yung uh, mga farmers po natin ng mas mahal na pag-produce, uh, yung uh, mahal po na uh, mga expenses para sa pag-produce nila ng bigas. So asahan po natin na mahal talaga yung bentahan nila. So dahil baha po, no, ng mga murang bigas galing sa ibang bansa, anong gagawin nila ngayon? So mapipilitan po sila na ibigay na lang kahit binabarat po ang kanilang uh, ani. No, wala silang magagawa kaysa hindi mabenta, mabubulok lamang ang kanilang aning bigas. So ang problema, sila na naman yung kawawa. So ang gobyernong ito, no, ang administrasyon ito ni Marcos, talagang wala po silang concern para sa mga mahihirap. Nakita na po natin yan dito lang sa pinakapangunahing problema at pangangailangan din po ng mga Pilipino. Bigas, bigas. Di baling ang walang ulam, basta't may bigas. Kasi ang uh, mga mahihirap, pwede na maglagay-lagay uh, na lang po ng uh, ulam siguro, no? Tuyo o uh, asin, mantika, pwede na nga po nating uulamin yan. Basta't importante talaga, may masaing po tayong bigas, ang ulam, tsaka na lang natin po problemahin. Di ba? Pero walang concern po ang nasa gobyerno ito. Totoo lang. Pala, yung production lang pala sa, na tinatarget po nila sa ating bansa is ano, eighty-six to eighty-eight percent lang. So kulang pa rin talaga. Pero I think over-declare pa ito, no? Hindi pa aabot siguro ganito kataas yung uh, rice sufficiency sa ating bansa. Ito parang additional pa, may additional pa ito, dinagdagan pa nila ito para mataas lang po, no, yung uh, kanilang mailabas na datos. Pero palagay ko mahirap ganito mga kababayan natin. Dahil unang-una, wala naman silang binibigay na mga subsidiya sa mga farmers natin. So yung mga tulong, uh, pataba, yung mga makinarya, wala rin naman. Yun po yung unang nirereklamo ng ating mga farmers. Mas inuuna pa nga po nila yung pag-travel-travel, paparte-parte, pamumudmud ng ayuda na kung makonsidera po natin itong band-aid solution lamang, short-term solution sa kahirapan. Useless din naman sa totoo lang. Useless din naman ang ayuda eh. Makatanggap ka ng tatlong libo, limang libo, pagpunta mo ng merkado, sobrang mahal ang bigas. Mapapamura ka pa rin. Mawawala yung tuwa mo, no? Mawawala yung saya mo na nakatanggap ka ng ayuda. Tapos sa sunod na mga araw, problemahin mo na naman ang mga pangunahing uh, bilihin na sobrang taas, sobrang mahal. Diba? Kasi wala pong ginagawang long-term solution ang ating bansa. At wala rin po siyang ginagawang mga infrastructure. Yung mga road, uh, yung farm to market road, no? Parang wala rin po tayo nakikita na may ginagawa po itong si Marcos Junior So ang tanong, nasaan na pupunta yung napakalaking budget? Ngayong twenty twenty-four, magkano pong budget natin? five, uh, five point seven. So mamaya pag-usapan natin sa dulo nito. Kasi mukhang kulang na naman ang uh, uh, pondo ng ating bayan at mukhang kailangan na naman nilang umutang muli para mapunuan ang budget na five point seven.
Maiimpluwensyahan ng presyo ng imported rice ang presyo ng lokal na bigas? Mataas ang presyo po
Iyan ang pinakamasakit mga kababayan po natin. Mapipilitan po yung mga local farmers po natin na ibibenta ng palugi ang kanilang palay. Ang tanong, anong ginagawa ni Bangag? Nga nga, wala siyang pakialam.
sa
Grabe, no? Actually, sa totoo lang mga kababayan po natin, ang daming pera talaga na nasayang ng uh, nasa gobyernong ito. Na nakakalungkot pa na makita po natin ngayon ang mga congressman, congresswoman, no, na kanya-kanya po sila uh, suot ng mga mamahaling at luxury bag. Sila yung yumayaman, no, sa kaba ng bayan. Pero yung ordinaryong Pilipino, ano nangyari mga kababayan? Walang nangyari kasi napupunta sa kanila ang budget ng bayan dahil ang korupsyon talamak po, sobra-sobra talaga, totoo lang ang korupsyon. At anong nangyayari? Di ba? Wala pong nangyayari. So wala pong napupunta sa mga ordinaryong Pilipino. Sa kanila ba lahat? Tingnan mo itang isang congresswoman na ito, no? Sila yan. Ang mamahalin po ng kanilang mga bags, ang mamahalin po, no, ng kanilang kagamitan. So nakakapagtaka na yung kanilang sahod ay hindi naman aabot sa ganyang ka, uh, laki, no, na kaya nilang bumili sa mga mamahaling bags, mga mamahaling luxuries. Tapos ang nasasakupan po nila, hindi nila iniisip na hirap, no? Tulungan sana yung uh, pagpa-farming sana para makarecover, bibigyan ng subsidiya. Pero mukhang hindi iniisip po nitong mga congressman. Kanya-kanya po sila pagandahan ng gamit, no? Kanya-kanya po sila uh, uh, pasikat ng uh, pasikatan ng mga mamahaling kagamitan, no, na kanilang isinusuot. Yung eh, kagaya nito kay Quimbo, di ba? Nagtrending nakaraan si Quimbo dahil sa mga mamahaling kasuotan po nito. So binakbakan po siya ng sambayanang Pilipino. So anong ginawa niya? Inop niya po yung kanyang profiles. At kita po natin kung gaano ka mamahal po yung kanyang mga gamit, no? Mga bags, relos, may mga diamond pa itong sinusuot at pilit po itong dinideny ni Quimbo. At sasabihin niya po na umano'y uh, fake daw po yung mga video, picture na nagtitrending na siya po ay sumusuot ng mga mamahaling kagamitan. Si Benny Abante, nakikita po natin, sobrang mahal po ng kanyang mga kagamitan. Pero ang kanilang sahod ay hindi naman umaabot ng milyon. Nakapagtaka bakit may mga relos sila na milyones, mayroon po silang uh, Mayroon po silang mga sasakyan na bulletproof, sobrang, sobrang mahal. So, kumbaga, uh, malayo doon sa kanilang kinikita bilang uh, congressman or congresswoman. So, dahil may tinatago sila, ayaw nila ipakita ngayon ang kanilang personal na mga uploads. Ito po, nagpa-private na po sila ng kanilang profiles. Di ba nakaraan lang, binulgar din po ni Vice President Sara. Ang binulgar ni Vice President Sara na umano'y ang may hawak ng pondo at kaban ng bayan ay dalawang tao lamang. Itong si Zaldy Co at itong si Martin Romualdez. Di ba? At ang sinasabi na uh, diyan sila nag-i-insert ng uh, pondo kung gusto nila at walang magagawa ang kahit sino man. So napatunayan na po yan. May mga insertion po sa budget ng House of Representatives, may, in, may insertion sa budget ng Department of Education, uh, may insertion sa budget ng D S W D, may insertion sa budget ng Comelec. No? Ang pinag-uusapan dyan, hindi lang po uh, libo-libo, kundi milyones, bilyones po yung kanilang ini-insert na walang nangyaring transparency. Sa mga ganitong klaseng pangyayari po, mga kababayan, ang unang naapektuhan ay yung mga kababayan po nating mahihirap. Tayo po ang mga naapektuhan sa ginagawa nilang pagnanakaw at pagsisikreto sa kaban ng bayan kung saan po nila ito ginagastos. Kaya nga, karamihan sa mga Pilipino ngayon ay nagsisigaw na nabudol po sila. Dahil ang inaakala nilang uh, anak na Marcos Junior ay iba doon sa Marcos Senior, ay mukhang lumalabas na mas matindi pa pala ang pag-uugali nitong Marcos Junior na hindi lang po tamad, kundi mahilig pa po sa paparte-parte. At sinasabing siya daw po ay isang addictus benedictus na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya sinasagot. So hanggat may problema po sa ating bansa, ano yung naisip niyang solusyon? Party dito, party doon. Yan po yung kanyang sinus- sinusolusyon ngayon. Yan po yung kanyang sagot. Party-party, concert-concert kung kayo nahihirapan. At hindi pa yan, no? Kung talagang pinupukpok na sila ng sambayanang Pilipino sa mga pangakong hindi natutupad, anong sagot nila? Ah, Senate inquiry, Senate investigation sa mga Duterte. Ibalik ang isyu ah, sa mga Duterte. Siraan yung mga Duterte. Siraan si Vice President Sara. Yan po ang kanilang solusyon sa kahirapan ng ating bansa. Kaya gumising na po kayo mga ordinaryong Pilipino. Nakita nyo na po kung gaano po kapahirap, no? Lalo po tayong ah, mababaon sa mga pangako o tinawag po ni Ted Failon na kumunoy ng pangako ng administrasyon ito. Comment na po kung ano po yung inyong komento patungkol po sa isyong ito. Sana po eh, makaahon sa kahirapan yung mga farmers po natin. Sana po mabigyan po sila ng pansin para naman makahinga po sila. Na sila po yung kumakayod para may makain po yung uh, ordinaryong Pilipino. Thank you and God bless everyone.